Mapagpalang gabi sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, unang tagpo natin. Uy, pampahiblad ka agad. Ayos, napakataba nito. Kamilo, kung tawagin. Ayan, malaki. Malaki ang sipit niya. Ang sarap kainin niyan, malaman. At ito, pangalawang tagpo natin, dalagang bukid, yun, sa pool. Ayos. Mamahal na isda ito. Bukid kung tawagin. Nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Ohoy! Asa butas. Hindi makitang masyado. Kanuping. Kanuping yan mga kasyokoy. Yun! Uy, dinaplisan pa. Nasaan na kaya yun? Oops! Nandun uli. Yun! Sa pool. Ayan, nagitik. Napakalaking kanuping. At ito. Uhoy! Nasa butas. Uy, lapu-lapu or sibungin. Uhoy! Uy, nakapunit pa. Asa na kaya yun? Uy, na ito. Sapul ka. Ayun! Yun at tinamaan natin. Wasak yung parting batok niya. Oops, ito. Surahan or tapasan yung puti. Yun, sa pool, hindi siya nagitik. Napakalaki. Pero masarap itong ginagataan. At yun, hanap ulit tayo. Oy, na ito. Talagbago. Asan kaya kaasawa nito? Yun, at tinamaan, nagitik. Uy, na ito, kulambutan. Sirbul na ito, pang adobo. Ayun, sa pool. Malalaki na ang kulambutan ngayon mga kasyokoy. Binibili na, one hundred ang kilo. Pero pag lumaki pa siya, big or X L na, mga three kilos, four kilo na, one hundred plus ng kilo. At ito, alatan. Uy, masarap sa bawan. Siya ito yung aralaki. Yun, sa pool.
Ohoy! Solid! Sapul ka, yun! Ito yung solid na kulay pula. At ito, uy, may butas. Ano kaya yun? Uy, pugita! Malala kung tawagin. Ay, napakalaki nito. Yan mga kasyokoy, pugita. Ayan, sinusundot ko. Ay, pasusundutin ko dun sa kasama ko. At may sima yung pana ko. Ayan. Ayun, sinundot nung kasama ko. Ayan, pinusundot na. Lumabas ka na dyan. Yun. Lumabas na isang gaway. Yun. Ayan na, palabas na siya. Yan. Ay, nay, malaki. Sus, napakalaki ng ulo. Mm, malaki ng ulo. Uy, mga singko kilos ito. Ayun, dinampot pa ng isang kasama ko. Mahirap ano. Hawakan, malaki. Kung nandun na, kawala pa. Napakalaki niya. Hirap patayin. Ayan na. Sana wag magsuot. Ayan na, inaharangan na ng pana. Sobrang laki. Mga singko kilos na ito. Ang laki ng ulo niya. Uy, nandun na. Ang bilis. Ayun, huminto. O, ayun na, namula na. Ayun, patay na yun. At ito, kulambutan. Kulambutan sa buhangin. Hindi na ito nalaki. Ganito na ang pinakang malaki nito. Yun at nagitik. Oops! Araw, nasa ilalim ng sayap. Sapul ka yung gitik. Talagbago. At ito naman. Uy! Budlawan, solid. Ayun! Uy, nakapunit pa. Ando na. Ando na. Yon. Sapul ka. Ayun! Yon at nakuha natin. Wasak yung likod. At ito naman. Ohoy, alatan. Ayun, gitik.
Ang ganda ng tama. At ito, dalagang bukid. Ayun, sa pool. Kwartang linaw na ito. At ito, sa butas, dalagang bukid uli, may tama na. Yun, sa pool. Sa ito yung pinana ko kanina, nakawala. Ohoy, surahan. Ayos, may pang-ihaw na tayo. May pang-ihaw na yung mga palahi ko. Masarap itong iniihaw. Sana makasurahan pa tayo dyan sa may parting unahan. Oops. Nasa butas. Uy, nandun. Anong isda kaya yun? Yun, sa pool, tinamaan. Ay, dinaplisan pa. Nasaan na kaya yun? Wala. Wala mga kasyokoy. Yan mga kasyokoy. Medyo matagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo. Yun, ayos pa man. Ayos yung unang baltaw natin. Ayun na, pinahirapan kami ng manala. Malaki, mga five kilos ito. Magandang klase yung isda. Yan, nakakulambutan pa man oh. Malalaki na yung kulambutan ngayon. Hulog. Yun, hanggang dito na lang muna ang ating upload. At ma-dive pa kami ng ma-dive pa kami ng isang dive. Nakabalatan yung isa kong kasama. Yun mga kasyokoy, so ito yung kita natin, seven thousand two hundred seventy-three. Gastos ay seven hundred. Ang partida ay one thousand ninety-five. Balatan ay one hundred. Bali ang partida ay one thousand three hundred fifteen ang bawat isa. Yun, mga kapambigas na. Yun, salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.